Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dahil nga sa nakita nitong si Chief Espinas ay mababago ang lahat at mababago ang buhay ni Tanggol sa loob ng piitan na kung saan nga ay kukuhanin si Tanggol na kapalit nito ngang si Bogs dahil nga napatay na nga ito ni Tanggol si Bogs sa loob ng piitan at nasaksihan ng lahat kung gaano ang pinakitang lakas at liksi ng grupo ni Tanggol kung kaya't siya ang papalit ngayon sa pwesto ni Bogs. Si Tanggol ngayon ang magiging hitman ng tinatawag nating Bilibid or ang correctional, kung kaya't dito ngayon ay mababago ang takbo ng buhay ni Tanggol. Siya ay nasasabing nakakulong ngunit magiging malaya ang kanyang buhay dahil palagi na siyang nasa labas ngayon kasama nga niya si Bubbles na kung saan ay maaatasan silang kitilin ang buhay ng mga taong taliwas sa gobyerno. Ito ngayon ang magiging bagong yugto ng buhay ni Tanggol dito sa FPJ ang Batang Quiapo na kung saan ay makikita niya tuloy dito ang kanyang Lola Tinding dahil nga pupunta at lilibot si Tanggol sa kanilang bahay na kung saan ay mag-iiwan sana siya ng malaking halaga sa ilalim ng kama or higaan nga nitong si Aling Tinding. Ngunit maririnig nga sila nitong si David na nag-uusap kung kaya't kukuhanin naman dito ni David ang baril at sasabihin, "Tanggol, nasaan ka?" At dito ay ikakas niya ang baril ngunit si Tanggol ay nakatakas na dahil sabi nga dito ni Aling Tinding ay tumakas ka na, baka mag-abot pa kayo ni David. Kung kaya't nilundag na lamang niya ang bintana at dito naman ay nakita siya ng kanyang mga dating kaibigan dito nga sa Quiapo at sabi nga, "Tanggol, bakit nakalaya ka na? Kailan ka pa nakalaya?" Ang sabi Tanggol ay huwag kang maingay, kumusta si Mokang? At sabi ng kanyang kaibigan, si Mokang ay kinasal na sa isang mayamang lalaki na wala siyang kaalam-alam na ito palang pinakasalan ni Mokang ay ang tunay na tatay nga ni Tanggol. At dito naman ay marami ng tao ang nakitil ng buhay nito nga si Tanggol dahil nga siya na ang naturingang hitman ng tinatawag nating correctional na kung saan ay napakalakas na ng kanyang powers at darating ang isang araw na si Tanggol ay baka isa na sa mga alagad ng batas dahil nga sa ipinakita niyang galing at tikas ng kanyang pagkilos. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video dito nga sa ang tinaguriang pangbansang teleserye, ang FPJ, ang Batang Quiapo. Ingat po, salamat, God bless and bye-bye!